Hi guys, what's up? So for today's video guys, meron na naman tayong bagong abubot kang Y T or Aerox one five five natin. So, ayan, galing din Indonesia. Paisa-isa lang guys para hindi masyadong mabigat. Paisa-isang order pero nagsasabay dumadating, ganun pa rin. <laughs> Laki pa rin ng gastos. So, andito na guys. Check natin to. Paki-comment down below kung anong laman nito guys. Let's go. Unbox na natin. Huwag na natin patagalin pa. Unbox na. Oh. Baka madamage. Tingnan mo naman yan, par. Ayan na, par. Boom! Boom! Galing Indonesia yan, par. <laughs> Plastic lang siya, par. Pero parang naka, ano bang tawag dyan? Yung parang um, pandikit lang na carbon. Pero goods na. Di ba mura lang to, par? So, sa, sa mga gustong order nito, ilalagay ko yung link sa description na. Let's go!
Can right?
So, yung kakabit natin, guys.
Use them all up. But you'd have to race on regular tracks. But how is Coop gonna get up there? I can't do it on my own.
So, first, tatanggalin muna natin to, guys. So, sa previous video natin, ito yung kinabit natin. So, ang ganda niya, guys, oh. Hmm? Napaka-aesthetic tingnan, no? Ayan. So, tatanggalin natin to, guys.
Pero ibabalik lang din natin tong mga screw natin since di pa na tayo, di pa tayo nakabili ng uh, G R five. Yung pangarap natin na bolts. So hopefully magiging successful na magiging magiging successful tong YouTube channel natin para maka ano tayo, maka bili tayo ng J V T na ano, panggilid tsaka muffler, ay pipe, yung version four. Tapos magpapalit magpapalit din tayo ng head para solid. So kung naalala nyo yung ram air natin guys, yan, solid pa rin. Let's go. Tsaka nakapag nakapag ano na rin tayo, nakapag magic lowered. So nabili ko nga pala tong screw natin guys, itong Phillips screw natin sa D I Y. Mura lang to, hindi umab hindi umabot ng one hundred pesos ata. Nabili natin to. Magnet na din to guys. Tatanggalin natin to. May kulang pa ba? Parang meron pa. Okay nga, may tatlo pa. Yun. So kakabit natin to ulit. Tingnan nyo naman yan guys. Ganyan yan guys. Oh. Okay. Let's go. So bago yan, babalik muna natin to. Let's go. Hmm. So anak ko pala, anak ko pala yung nagiging <laughs> videographer natin guys. Uh, teka lang. Hirap.
Teka lang, teka lang. Okay. Thank you.
Ito.
Ayan guys. Ah, umupo na tayo guys. <laughs> Kasi ang hirap. Ayan, napakaangas niya. Ayan. Now, can you get my, ano, the box?
Naman. Box.
You know, you know what I mean. And the uh, color green.
Huh?
Just put it.
The color green. And then
Let's go guys. So, kakabit ko lang muna yung mga screw guys bago. Tas i-continue natin yung pagbibideo. Let's go. Maganda naman siya guys, pero yun nga lang, di siya masyadong fit. So kailangan mo talaga hanapan ng paraan para magkasya yung mga screw. Dito di mo muna ihigpitan, ipapasok mo muna yung dito sa ibabaw. Tas dito, ewan ko na lang kung papasok pa ba yun dito. Lalo na yun dito. So importante na ipasok natin yung filter. Ayan. Para safe yung throttle body natin, air engine natin. So let's go. Try muna natin tong ano. Try natin hanapan ng paraan. So ito yung ito, literal na tiis pogi. Uy, ayun. Pumasok siya guys. Yan. Yan. Good news. Pumasok siya. Yan. So, higpitan na natin dito.
So, huwag kayong mag-alala guys. Ilalagay natin sa description yung link kung saan natin yan nabili. So para makabili din kayo. Ayan guys, aesthetic na siya tingnan guys. So racing seat na lang yung kulang, tsaka J V T muffler. So that's all for today's video. Thank you so much and please support my channel. Let's go guys.